Inilikas ang higit isandaang individual mula sa tatlong barangay sa bayan ng Divilacan, Isabela dahil sa banta ni Bagyong Marce.
Sa panayam ng I F M News Team kay Chief of Police Police Major Teresito Calimpusan Junior, nasa tatlumpu't pitong pamilya ang inilikas sa evacuation center na binubuo ng isang daan at labing siyam na individual. Aniya, ang mga inilikas na residente ay nagmula sa barangay Dimasalansan, Dilakit at Dimapila kung saan nakatira ang mga ito malapit sa dagat o shoreline. Katuwang naman ng P N P Divilacan sa paglikas sa mga residente ang B F P, M S W D O, Philippine Coast Guard, M D R M C at Philippine Army. Samantala, patuloy naman ang ginagawang monitoring ng kanilang hanay sa lugar upang masiguro na ligtas at nasa maayos na kalagayan ang mga mamamayan ng Divilacan.
Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-D T X five hundred na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!